Magandang hapon sa inyong kapatid. Uh, may kunting akong sasabihin sa inyo na tungkol po ito sa nangyari sa ating mundo. Kapatid, natandaan mo pa ba yung nangyari dito sa mundo, yung bagyo, yung typhoon? Kapatid, hindi mo na ba naisip na kailan po tayo humingi ng tawad kay Panginoon? Kapatid, malapit na po ang pagbabalik ng Panginoon. Ang tanong kapatid, nakaready ka na ba? Nakaready ka na sa buhay mo na uh, kailan tayo kukunin ng Panginoon? Kasi yan lang po ang sagot sa ating buhay. Kung kailan tayo kukunin or nakaready ka na sa buhay mo. Kasi marami pong tao na hindi pa ready. Tama? Kasi ang kailangan lang natin sa buhay natin kapatid, na humingi ng tawad sa Kanya at lumapit sa Kanya. Lumapit tayo kay Lord, di ba? At humingi sa Kanya ng tawad sa lahat ng kasalanan, kasalanan natin. Kapatid, maawa po tayo sa sarili natin. At tama na po yung ginagawa natin sa mundo. Itigil po na natin yung mga kasalanan natin na gagawa. Kapatid, tandaan po natin kapatid, hinihintay ka na ng Panginoon na kailan ka humingi ng tawad sa Kanya. At mahal ka ng Panginoon. Ayaw ng Panginoon na mahapa, mapahamak ka. Huwag natin sayangin ang buhay natin at huwag natin sayangin ang pagkakataon na binigay sa atin ng Panginoon sa mundo para humingi sa Kanyang tawad at magpagamit sa Kanya at lumapit sa Kanya. Siya lang ang gagawin natin sa mundo. Magpagamit at i-share po yung words ni God at lumapit sa Kanya. Kapatid, mahal tayo ng Panginoon at itataas natin ang Panginoon sa puso natin at sa puso natin, Lord God. Maraming maraming salamat. Yun lang po ang isi-share ko sa inyo. At magpat mag panampalataya po tayo sa Kanya. Hindi hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Maraming maraming salamat and God bless to all.